Magandang umaga mga kalakwatsa. So nandito tayo ngayon sa Lucban, Quezon dahil piyesta dito. So kapag piyesta dito, mayroon silang Pahiyas Festival. So samahan niyo ako mamaya, lilibutin natin ang buong bayan ng Lucban, Quezon. Tara! Ito ang kanilang simbahan dito, malaki at maganda. Tara, pasyal na tayo. Ikutin natin itong bayan ng Lucban. So maraming nagtitinda dito, lalo na ngayon ay piyesta. Iba't ibang paninda ang inyong makikita. Pinarada na nila o prosesyon na nila ang kanilang patron dito na si San Isidro Labrador, ang patron ng mga magsasaka. Kaya tuwing Pahiyas Festival, ang kanilang dindisplay dito ay mga produkto ng mga magsasaka. Ayan na rin si Father kasama ang kanyang dalawang sakristan. Nagbiblesya gamit ang holy water sa mga taong nanonood. Kasunod na rin mga kalakwatsa, may parada din ang mga kalabaw na hila-hila nila yung karusa sa loob ng parang kubo na may lamang mga iba't ibang gulay at prutas sa loob. Ito ay contest din sa ng pagandahan ng karusa. Ito ay panalo ng first prize na eight thousand pesos. So, maganda rin ang pagkagawa. So, may iba't ibang, may iba't ibang gulay din at prutas sa loob at iba pang mga produkto na galing sa pagtatanim. Ito naman yung nanalo ng grand prize na ten thousand pesos. Medyo na traffic ang mga kalabaw, mga kalakwatsa. Nahirapan din sila ulan kasi maraming tao dito ngayon. So ito mga kalakwatsa, first time kong nakakita ng ganitong kalabaw. So tawag dito ay mistisong kalabaw daw. Ayun o, medyo ano siya, puti. Mistiso. Ang laki. Taba-taba rin niya mga kalakwatsa.
So bihira lang tong kalabaw na ganito. So dito pa ako nakita sa Lucban, Quezon. Ang tagal ko sa probinsya, hindi ako nakita ng ganito. Ito naman ay bupalo, ang haba ng sungay. So ito naman yung ano, puno ng sitaw at pala yung kanyang karusa mga kalakwatsa. Parang napapagod na rin yung mga kalabaw, mga kalakwatsa, sa kahila ng kanilang karusa. Kasi matindi rin ang init. Siyempre nainitan din sila. O, buti na lang lumakad na. Yung mga nakasabit sa kanilang karusa mga kalakwatsa na iba't ibang kulay ay keeping ang tawag. Ito naman ay puro palay naman ang ano ito, pati bubong palay. Kaya siguro nagmumura na yung bigas, dumarami na yung palay, tig twenty na raw. Kaso lang nasa ibang lugar pa. Parang ayaw nang lumakad tong isa mga kalakwatsa. Kanina pa raw siya naglalakad.
Excuse me po. Salamat po.
Ito naman yung display nila dito mga kalakwatsa, ang ganda. Ito ay, ang team na dito ay sa bakery. Kaya yung may mga ano siya na iba't ibang uri ng tinapay. Ito ay bakery pero daming mga display din. May mga mais, palay at saka mga sili. Ang bubo sa kanyang mga ang ginamit niya sa ano pa sa dekorasyon niya mga kalakwatsa. So yung tema niya ay sa bakery kaya yung mga design, may mga design siyang tinapay. Ang ganda pagkagawa mga kalakwatsa. Kaya maraming nagpa-picture matao. So ito may dalawang magsasaka kunyari nasa at may mga tinda, may mga gulay na katabi.
So talagang pinaghirapan. Ito mga kalakwatsa, oh, ang ganda. So yan ay may mga palay din. Yung mga design na sa gilid na kulay brown, mga palay. Tapos may mga magsasaka doon sa taas kunyari. Ito may kalabaw. Yung design nila. So ito mga palay din ang ginamit. Talagang pinaghirapan nilang pinaghirapan nilang gumawa. So, oras pagod ang kanilang ginugol dito mga kalakwatsa. Para mag-decorate lang para maano nila yung pahiyas. Ito naman ay gumamit naman ng mga mais. May mga bunga pa. So di, parang dito yun na ano yung mga katatanim na may bunga na kaagad oh. Ayan. So yung mga sinabit nila na may iba't ibang kulay, ayan ay keeping. Manggos na uli dito yung prosesyon ng mga kalabaw, mga kalakwatsa sa kabilang street na ito. Ayun oh, pinaluluhod pa nila yung kalabaw. Sumusunod naman. Ang galing ng kalabaw mga kalakwatsa, lumuluhod. Ah, uh, sabi na nagdadasal kay San Isidro Labrador para bigyan pa sila ng magandang ani. Ang galing. Ngayon na ako nakakita ng kalabaw na lumuluhod mga kalakwatsa. Ito ay bupalo mga kalakwatsa, ang laki. So sa dito sa may Bulacan, mayroon ding ano ng kalabaw. So may mga kalabaw din na lumuluhod din daw doon. So ito yung ito ang kanilang produkto. So ito ay sa kanilang karusa laman, may mga saging, may mga bata pang nakasakay sa loob. May mga talong pa na nasa labas na dinesign. Sa libo tayo uli mga kalakwatsa sa ibang street dito. So puntahan natin yung ibang street dito, kung ano mga disenyo din nila. So ito naman ay mga paninda naman ng mga salbabida kasi marami, maraming mga falls day malapit din dito. So ito may kanila ding display. So ang ganda. Pahiyas twenty twenty-five. Mapapawaw ka talaga dito mga kalakwatsa sa kanilang ginawang display para lang dito sa kanilang taunang Pahiyas Festival. So ganda.
Sobra mga kalakwatsa. Ginastusan at pinaghirapan, nilaanan talaga nila ng oras at panahon sa paggawa. So may iba't ibang gulay mga kalakwatsa, ang dami. So ito mga labanos, may talong, sitaw. Ay mga kalakwatsa, ang dami, kompleto na, sobra-sobra iba't ibang luto ang magagawa. Ang ganda mga kalakwatsa. Ito pa mga kalakwatsa, ito yung panalo dito. Ito sa keeping, iba't ibang kulay. Grabe, ang ganda. Ang laki ng bahay mga kalakwatsa, talagang punong-puno ng mga iba't ibang uri ng gulay. Pati pagdisenyo, o mayroon silang kalabaw. Yung kalabaw mga kalakwatsa ay gawa sa sunflower na buto. Tapos iba't iba may mga kalabasa. Ayan, ito naman ay mga tanim din, mga bulaklak ang ginamit naman dito na fortune plant. So ang galing mga kalakwatsa, talagang pinaghirapan nila. Tumaasa na panalo sa ito ay contest. So may premyo. Kaya yan ang hinahabol din nila mga kalakwatsa, sana ay manalo. Bukod doon sa nakisali sila, nakiisa sa pagdiriwang ng Pahiyas Festival twenty twenty-five ay maaari pa sila magkamit ng premyo. Ang ganda nga naman, hindi lang maganda ang kanilang tahanan o bahay, pati yung bayan mismo ng Lucban ay napapaganda rin dahil sa iba't ibang disenyo na makikita sa labas ng kanilang tahanan. Kaya enjoy na enjoy yung mga turista na pumunta dito mga kalakwatsa. Bukod sa parada ng mga kalabaw mga kalakwatsa, mayroon din silang parada ng mga higantes na nirepresenta yung mga tindahan o establishment o negosyo nila. Ayan na, may paparating na. So marami to sila mga kalakwatsa, pa isa-isa lang yung dumarating. So medyo nahinto yung parada.
Medyo maingay na yung mga tao mga kalakwatsa kasi yung paparating ay cast ng Batang Quiapo. So kanina pa sila naghihiyaw at kinikilig yung mga babae. So nagsabi sila ng mga candy dito mga kalakwatsa. So tuwang-tuwa yung mga tao, talagang inabangan kanilang pagdaan para uh, sumikip yung kalsada, hindi na nahirapang dumaan ng sinasak ng sinaki, sinasakyan ng mga cast ng Batang Quiapo. Ayan na mga kalakwatsa, di ko ganong kabisado kung anong mga pangalan nito. Pero ayan sila mga kalakwatsa. Medyo mabagal yung parada mga kalakwatsa kasi sa daming taong nanonood. Masikip din, hindi sila gaanong gadaan at pa sa unahan yung kalsada, siyempre lo, yung may mga sasakyan din. Kaya pahinto-hinto yung parada. So ito pa, may higantes pa tayo, hinihiyaw yung mga tao kapag yumuyuko.
Ito na yung mga kalahok, mga kalakwatsa sa parada, mga higantes. So, ang dami nila mga kalakwatsa, kasali. Ito yung video natin mga kalakwatsa dito sa Lucban, Quezon sa pagdiriwang ng kanilang Pahiyas Festival twenty twenty-five. So sana nagustuhan ninyo. Please paki-like and subscribe na lang. Maraming salamat. Ingat kayong lahat.